Next, pangutan na Kaya Kay wala man sila na Pahulay uban sa Dios Pastor ang pangutana. Um, Tiba ayaw ayaw sayo. Wala sila kapahulay uban sa Dios dili na mabasa sa Biblia. Wala na mabasa dinhi sa Hebreo 1 kapitulo 3 ug 4. Wala sila kapahulay, wala sila kapahulay uban sa Dios dili na mabasa. Wala sila kasulod sa kapahulayan. Kapahulay ayaw, lahi kay nga na it appears nga wala nakapahulay uban sa Dios meaning ang sabado adlaw ipagpahulay or sabat dili ni sabat ang word nga katapausin dili na siya sabat ha kato okay. wala ni na wala uban sa Dios wala kining ipapahulay, dili na mabasa dinhi sa Hebranong Kapitulo 4 gawas Alam, sa bersikulo Unsa Ano sa kam nagamit palihog? Usba, isubli ay mo pangutan na Unsa ba ang ilang igpapahuray kay wala man siya masapahuray uban sa Dios, ang ilang nakaduwa. Okay. Ang ilang igpapahulay kung mudagan kas Exodus 20 mao ang ikapito sa Sabado. Pero kini imong gipangutana sa Hebreo ng size dili ni igpapahulay ang in English sa igpapahulay sabat. Ang gibutang din kapahulayan, ang in English sa kapahulayan rest. Lahi ang word nga igpapahulay, lahi ang word nga kapahulayan. Kay ang kapahulayan Ayun. gikan sa Greek word nga katapausen, ang igpapahulay gikan sa Greek word nga sabatismos o sabaton. Sunod pangutana. Ngayon, karon, Asa man ka makabasa nga kung ang Sabado nagpadayon nagyapon, nagingon ba diyan nga maurag yapong Adlawa? Kaya sa Hebrew ng 4.8, nakisigot pa maglaing Adlaw. Kanang Hebrew ng 4.8, kanang nagisigot o laing Adlaw, dili na siya, ang Hebrew word ana, dili na siya, gitawag na nga Adlaw sama sa atong Adlaw nga, gitawag og Hemera. Okay? Ang gisgotan din ni Nami na ko, Exxon? na po, ha? Ah. Kay kung si Yuswi nakahatag pa kanilang pahulay, ang Diyos dili na lang unta magisgot o glaing adlaw. Kining word nga laing adlaw, dili ni mao ang gisgutan nga igpapahulay. For example, ang in English a day, okay? Uh, Dangan na mang kagamitan sa word nga day. Na, ding, uh, na day nga 24 hours, na day nga uh, Uh, 12 hours na day nga nagisgot o day of salvation, di ba? Pero kinisya board word nga word nga day exon, dili ni siya hemera. Kung atong tanaw ni exon, ha? atong lang tao, nasa na to akong break na Bible. Uy, hey, dili, di, ipagulay. Dili. Kasi nag-ingon ni nga ipapahulay ni Exxon. Hey. <laughs> ang Greek word na nabasahan ako ang Greek Exxon, ha? Anak ko, oy siya, balik lang tawag. <laughs> Kasi naging ngunin mo nga daw ipagpaulay ni. Eh. Wala, wala man ang Biblia nag-isgutan na Ada ipagpaulay ni. Eh. Oh, 4-8 ah. Tanaan na ito ang 4-8 exon. Okay. Ergap autos esos. Okay. Naging ngunin siya ni. Katapausin. This is rest. Okay, nibalik. Okay. Katapausin. Okay. Oh, Hmm? Ingon siya nga ok uh, Oak and pe, uh, peri Alius na ba ni? Ilale, Mita, Tauta, Himaras. So imo makita din ni Igsoon, wala diri ang sabath. Wala hmm? si Ingon nga, naghatag siya glaing sabath. Wala oy! Kay kung nga pa di ang naghatag siya glaing sabath, sa lugar ko, nagiilisan ang sabath. Kaya iwan siya din nila kung huwag pa nag-hisgot na na, adlaw man iyang giingon, o ka ng word nga adlaw, dili man na ang sabat. Dili sa sandi, wasay mabasa nga sandi dere Kaya may ingon nga, nga ang gipuli sandi, o niya ang theology sa Catholic, o gawang po protestant, na ang sandi mauna ang sabat. Di man sa mabasa ang sabat dere dili sa mabasa ang puriyaki himira dere kung Lord's Timanisa. Sunod pangutana, paliwag. Okay. Oh, pastor, sa Ilorong 4.8, kay kung si Jose nakahatag pa kailang pahulay, mm. hindi naunta mag-isbot ang Diyos of Lying and Law. Mm. Oh, mga yun, pahulay mo lagi na, Pahulay, lagi niya. Kaya nga pahulay, sabat na siya. Dagan lagi nga klase nga pahulay. Akong giingon mo, sa imo ha, diri sa Hebrarong Kapitulo 4, na ay tulo ka klase. Number one, katapausin. Gitawag na siyang kapahul, a kapahulayan pero dili na siya sabat na ay sabatismus which is nagreper sa sabat na asay sabaton na pagani ikaupat na exon ana pausin kanang na sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27 28 kining deni sa Hebreo 4:8 na ni siya ang katapausin na ang emera, pero wala diha ang sabat so ang problema magod sa uban nag-interpret kung si Uswi, nakahatag bag kapahulayan, dili unta siya magisgot og Domingo. domingo. Oh. Sa'yo, manawa mo na di ang domingo? Ay, di na yung domingo Pastor. Ay, di ni domingo sa sa'yo adlaw? Ano din yung adlaw? Kani uh? sa'yo din adlaw? Ano sa'yo din adlaw? Nag-ingon dyan ito na, maura ba adlaw. Ang word ani nga, another day, oh. igariper ni siya igsuon, sa dinis sa Salmo 25. Gikutlo niya ang Salmo 25. Basahon ako, Exona. O, oh, masabtan ni mo. Tag na, manis niya. Pero kinisya nga, tag na gigisgutan ka ni Adto, dili ni siya ang sabaton. Kung dili, may kag another day, lahi nga adlaw nga chances nga gihatag sa ginoo sa matag-usa. Tanawa, kaya nga naman, ya. Yeah. Di na sa Salmo 25. Ha? Kay siya mau ang atong Dios o kita mau ang katawahan. Dito sa so ayaw ang inyong kasing-kasing, ingon dito sa miriba, ingon sa adlaw sa pagtintal dito sa kamingawan, sa diha nga nagtintal ka na ang inyong mga amahan. Okay? Ingon din siya Nakasulay sila kanako o nakita nila ang akong buhat. Kapatan ka to 40 years dito sa wilderness na nagbuol ako ni atong kaliwatana o miingon maukini ang katauhan nga nangasayop sa ilang kasing-kasing o sila wala mahibalo sa akong dalan Onse, busa sa akong kaligot-ngot na ako nga sila dili makasulod sa akong kapahulayan dili ni siya mau ang sabaton nga kapahulayan So, oh. Okay. muna nga nalibog ang uban nagtuon diri, kaya nga naman, ilang mag-i-incorporate ang word nga kapahulayan na sa Greek word na katapausen dito sa Domingo. Sayok na nga interpretation. Walay Domingo diri. Pastor, oh. Henry ay nag-hisbo to sa 4-8. So, pag-abot sa 4-8, aduna pay adlaw sa ipapahol ay alang sa tatawa ka Diyos. So, sa'yo pili, 4 o 2 times Ayaw, bugto. Ayaw, bugto, ay son. Nagapabilin okay, pa. Kaya nagapabilin, wala, gina mawala. So, meaning to si nagpabilin gani, wala mawala, tanawan niya. basahin na akong Hebruhanon. Arita sa Bible na iya sa Roman Catholic. Hindi, hindi sa'yo, Pastor. Tanawa ha? Arita sa Bible sa Roman Catholic. Ah, ang, ang bag-on testamento sa atong manunubos ginong Iso Kristo. Gibinisaya ni P. Berksman's R. Copen, Society of Jesus, Catholic Trade School. Okay? Basahon na ako, Dere. Ingon siya, Dere. Busa, adunay gibilin nga sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios Sabado man gani ang gibilin? Kanang gibilin, nawala ba rin na? Wala, mawala ang gibilin, oi. Gibilin gani, mingon, na anak kami ado. Dili ka, ingon nga, gibilin nga, wala diya kani ado niya gibilin. O sa may gibilin nga, wala man Gibilin gani, meaning to si, diha na kani ado. O siya, kingon diri, Bosa adunay dunay gibilin nga sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Sabado. Dilay lang adlaw. Sige, daga salamat din kay nagbalik-balik naman na imo pangutana. Nara sa imo magmudawat ka dili. Basta okay. klaro gabasa na ako nga gikan sa Catholic nga Bible may gibilin na Sabado. Salamat, Exxon, sa iyong pagpanawag. Pag-iisa ko pa ng Ano? Pag-iisa ko pa Last Last na. Pero makatagaan pa naman ng uban. Last. Ha? Ah? Sige, pag-iisa ko pa sa kuhan, isa lang pa sa isa. Isa. sa Juan 5.8.18, mm. nag-iingang diri, gilapas ni Kristo ang balaw sa adang ikapaulay. Hmm. Ang atong pag nang na, ko pa ng mga kinsa Ang SDA na nagasto man sa balaw sa andang ipapaulay o si Kristo nga naglapa sa balaw sa adang ipapaulay kinsa atong dapat isundo ang sundon nato si Kristo kay wa siya naglapas Mateo 5:17 oh, oh, oh. nag okay. siya paminaw sa lagi nagtubag pa mm. ako oh, <laughs> sige sige <laughs> nangutana ka kinsa sundon ang sundon oh, oh. si Kristo ingon si Kristo oh, oh. sa Mateo 5:17 Wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. O oh, nawala siya. Wala akong niya aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mi ako dili sa pagbungkag kun sa pagtuman niini ini. Now, kaning Matius uh, si Juan 5:18 nga basahon nato exon ha, naging diri Og mao kini ang hinundan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga hodiyo sa pagpatay kaniya kinsay nagtinguha ang hodiyo. Nganong patyon siya sumpayo nato? dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlong igpapahulay. So ang mga hodiyo, naguna ho na, nga gilapas ni Kristo. Ang adlaw ipagpahulay kay nanambal man siya, pangutana, na, mulaban di ka sa hodiyo. Ay, laban sa hodiyo. Opinion na sa hodiyo, nga gilapas ni Kristo. Pero kung pasahod ni mong Biblia, ingon si Kristo, wala ako mo ani aron sa pagbungkag sa kasuguan. May ako dili sa pagbungkag, mo sa pagtuman. unya niya, gibasa na ito, na, ang libro na gitawag na to Ten Commandments na dere sa slide number 14 church chest. Ingo din eh sa slide number 14. Jesus never broke the Sabbath. Wala gilapas ni di Kristo ang adlong igpapahulay. Slide number 16. Tanawa. A summary of the Catholic uh, CFC. Catholic Bishop of the Conference. Slide number 18. Ang sige ngunin. What was Jesus' attitude toward the Sabbath? ingon siya deres, sa katolik nga libro, Jesus faithfully observed the Sabbath. Kanang faithfully, naglapas din na. Wala na maglapas. oy <laughs> Ikaw, ginbutang-butang nga, gini Kristo nga naglapas. Bueno, na, naman ta sa atong panahon, mga pinangga, no? Wala na kita, yung panahon, di na ginmutogot.